Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang tanong tungkol sa mga huling araw. Ano ang mangyayari sa mga taong tatangging tanggapin ang Mark of the Beast? Maraming tao ang akala nila kapag dumating ang panahon ng Mark of the Beast, malinaw at madali lang ang mangyayari. Pero ayon sa Bible, hindi pala ganun kasimple. Iba-iba ang magiging kapalaran ng mga taong tatanggi sa marka. May mga makakatakas, may mga magtatago, at may mga mahuhuli at papatayin dahil sa kanilang pananampalataya. Pero sa likod ng lahat ng takot, gutom at pagdurusa, may isang napakahalagang katotohanan. Hindi nauuwi sa pagkatalo ang mga mananatiling tapat kay Kristo. Sa halip, ang pagtanggi sa marka ay magbubukas ng pinakamalaking gantimpala na inihanda ng Diyos. Isang gantimpalang hindi kayang tumbasan ng kahit anong hirap dito sa mundo. Sa topic natin ngayon ay hihimayin natin ang mga bagay na ito. Una, bakit napakahirap tanggihan ng mark? Ikalawa, ano ang magiging buhay ng mga tatanggi? Ikatlo, ano ang eternal reward na ibibigay ng Diyos sa kanila? Ikaapat, bakit ang kanilang katapatan ay magiging patotoo na magliligtas pa ng ibang tao? Kung matagal mo nang naririnig ang tungkol sa Mark of the Beast, pero gusto mo itong maintindihan ng simple at diretsahan, ang video na ito ay para sa'yo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Malaking bagay na ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Simula ito sa unang katotohanan, ang agarang resulta ng pagtanggi. Kapag tumanggi ka sa marka, sa mismong sandaling iyon, magwawakas na ang dating buhay mo. Walang babala, walang grace period. Parang pinindot ang switch at biglang nag-iba ang takbo ng mundo mo. Ayon sa Revelation chapter thirteen verses sixteen to seventeen, He causes all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads, and that no man might buy or sell save he that had the mark or the name of the beast or the number of his name. Ibig sabihin, lahat, mayaman, mahirap, bata, matanda, obligadong tanggapin ito. May specific na lokasyon kanang kamay o noo. At ang pinakaimportante, kontrolado na nito ang ekonomiya. Kapag wala ka ng marka, tapos na ang access mo sa lahat. Hindi ka makakabili, hindi ka makakapagbenta, hindi ka makakapagtrabaho. Sa madaling salita, patay ka na economically. At hindi ito sistema na agad kang papatayin. Mas malala pa, ginawa ito para puwersahin ka hanggang bumigay ka. Kapag hindi ka makabili ng pagkain, lalabas ang gutom. Susunod ang panghihina hanggang maging desperado ka. Kapag wala kang masilungan, malalamigan ka, mababasa ka, mainitan ka, mapapagod ka. At sa bawat araw na dumadaan, parang hinahatak ka ng sistema. Sumuko ka na, kunin mo na ang marka. At oo, maraming tao ang bibigay. Pero para sa iilan na hindi susuko, kahit masakit, kahit nakakatakot, may susunod na yugto. At ang susunod na katotohanan, mas mabigat pa. Dahil kapag hindi ka pa rin nagpakontrol, magsisimula ang paghahanap.
Kapag wala kang marka, parang naka-flashlight ang buong mundo sa likod mo. Sa bawat kalsada may scanner, sa bawat gusali may facial recognition. Kapag nadaan ka sa kahit anong lugar na minomonitor, nakikita nila agad, unmarked individual. At hindi lang teknolohiya ang kalaban mo. Ayon sa Matthew chapter twenty-four verse ten, "And then shall many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another." Sa panahong iyon, ang pagtataksil, normal na. Ang kapitbahay mo, isusumbong ka. Ang kaibigan mo, maaaring ipagpalit ka kapalit ng mas malaking rasyon. Ang kamag-anak mo, maaaring i-report ka para makakuha ng reward o social credit. Bago pa magsimula ang mass arrests, baguhin muna ng sistema ang pag-iisip ng tao. Sa media, sa social platforms, sa gobyerno, ang tawag sa mga tumatanggi sa marka, hindi martyrs, hindi faithful, kundi threats, problema ng lipunan, delikado sa kapayapaan. At kapag dumating ang panahon ng execution, hindi na umiiyak ang tao, nagsisigawan sila sa tuwa dahil tinuruan silang isipin na ang mga tumanggi sa marka ay kriminal, hindi bayani. At doon papasok ang ikatlong yugto, ang punto kung saan sinusubukan ng sistema kung hanggang saan ang kayang tiisin ng tao. At pag naabutan ka ng sistemang ito, ay tapos ka na. Huhulihin ka, ikukulong ka, inimbestigahan ka, at unti-unti sisimulan nila ang pinakamalupit na parte, ang sirain ng loob mo. Sa panahon ng tribulation, hindi detalyado ang binigay ng Bible tungkol sa eksaktong itsura ng mga kulungan, pero malinaw kung paano gumagana ang ganitong klase ng gobyerno. Kapag totalitarian o diktador ang sistema, isa lang ang goal nila: pasunurin ka kahit sa pinakamadumi at pinakamalupit na paraan. Sa loob ng detention centers, darating ang araw na lalapitan ka nila dala ang isang alok. Isang alok na parang simpleng desisyon, pero kapalit ay kaluluwa mo. Kunin mo ang mark at pwede kang lumabas. Ngayon din, makauwi ka raw sa pamilya mo. Makakakain ka ulit, makakapagpagamot ka, babalik daw sa normal ang buhay mo. Pero may kapalit, kailangan mong yumuko sa larawan ng beast. Isang beses lang daw, isang bow lang, isang mark lang, at tapos na raw ang problema mo. Pero para sa mga hindi sumusuko, mga ayaw yumuko at mga ayaw tanggapin ng mark, may hangganan din ang pasensya ng sistema. Darating ang punto na hindi ka na nila pipilitin. Mas madali na lang na patayin ka. Ang paraan ng pagpapatay, the method of execution. Ito ang pinakamahirap na bahagi ng usapan dahil kailangan nating pag-usapan ang kapalaran ng karamihan sa tatanggi sa mark. Ang totoo, papatayin sila at hindi lang basta papatayin. May espesipikong paraan na mismong Bible ang nagsabi. Sa Revelation ay nakita ni John ang mga kaluluwang pinugutan dahil sa kanilang patotoo kay Jesus, dahil hindi sila sumamba sa beast at hindi sila tumanggap ng mark sa noo o sa kamay. Hindi lang pinatay, pinugutan, eksakto, diretsahan. Dalawang libong taon na ang nakalipas nang makita ito ni John at malinaw kung bakit ganito ang paraan. Para ipahiya, para takutin, para gawing palabas, para kontrolin ang mga nanonood. Hindi ito eksekusyon sa likod ng sarado at madilim na silid. Hindi ito tagong parusa. Sa tribulation, gagawing palabas ang pagpatay. Ibi-broadcast, ipapaskil, ipopost, gagawing propaganda. Revelation thirteen verse fifteen. Ayun dito, ang lahat ng tatangging sumamba sa imahe ng beast ay papatayin. Ito ay hindi simpleng panggigipit, hindi ito maliit na grupo lang. Ito ay buong mundong paglipol sa lahat ng hindi susunod. Isa-isa silang dadalhin sa harap ng tao. Isa-isa nilang ihaharap sa publiko at isa-isa silang papatayin habang ang iba ay nakatingin, nanginginig at takot na takot na makialam. Pero may bagay na hindi nauunawaan ng executioner. May bagay na hindi nakikita ng mga taong nanonood sa eksena. Para sa taong nananatiling tapat kay Kristo, ang mismong sandaling bumagsak ang talim, yun ang sandaling nanalo siya. Sabi sa Second Corinthians chapter five verse eight, absent from the body, present with the Lord. Ibig sabihin, walang soul sleep, walang waiting room, walang purgatory, walang delay. Kapag namatay ang isang mananampalataya, isang kisap mata lang, nasa presensya na siya ni Jesus. Wala nang sakit, wala nang gutom, wala nang takot, wala nang pag-uusig. Sa isang segundo, mula sa pinakamadilim na sandali ng kanyang buhay, dadalhin siya sa pinakamaliwanag na sandali ng kanyang eternity. Akala ng executioner, tinalo ka niya. Akala niya tapos ka na. Pero ang totoo, ipinadala ka lang niya diretso sa kaluwalhatian. At ang mismong taong pumatay sa'yo, darating ang panahon haharap sa hari na ipinagkait niyang sambahin at ang buhay mo mismo ang magiging saksi laban sa kanya. Kaya tandaan mo ito, ang talim ay hindi pagkatalo, ang talim ang pintuan. Pero tanong, lahat ba ng tatanggi sa mark ay agad mahuhuli at papatayin? Hindi. At dito pumapasok ang susunod na revelasyon, ang buhay sa pagtatago. Hindi lahat ng tatanggi sa mark ay agad masasama sa unang wave ng paghuhuli. May mga makakatakas, may mga makakapagtago, at may ilang mabubuhay ng ilang buwan o posibleng ilang taon habang nagtatago mula sa sistema. At para sa kanila, magbabago ang buong realidad ng buhay. Kapag nagsimula ang mandatory mark, pag naging sapilitan na ang mark at nagsimula ng ipatupad ang paghuhuli, magkakaroon ng kaguluhan at pagkalito. Kahit gaano ka-advance ang sistema ng Antichrist, hindi niya agad mahuhuli ang lahat. May mga tao na makakakita ng senyales at tatakbo bago pa magsimula ang mass arrests. At mismong si Jesus ang nagbigay ng malinaw na tagubilin tungkol dito sa Matthew chapter twenty-four, verses sixteen to eighteen. Kapag nakita ninyong nangyari ang abomination of desolation, ang mga nasa Judea tumakbo sa kabundukan. Huwag nang bumaba mula sa bubong para kumuha ng gamit. Huwag nang bumalik sa bahay. Tumakbo agad.
Hindi ito simboliko. Ito ay literal na utos para sa mga taong nasa Judea, sa modernong Israel, at mga kalapit na lugar sa panahon ng tribulation. Kapag nakita ang Antichrist na pumasok sa templo at ideklara ang sarili bilang Diyos, walang isip-isip, tumakbo agad. Mga tatakbo papunta sa mga liblib na lugar, may mga susunod sa utos. Lilipat sila sa mga bundok, mga kuweba, mga disyerto, mga kagubatan, mga lugar na hindi gaanong abot ng surveillance. Dito mabubuo ang underground network ng mga tao na ayaw tumanggap ng mark. Mga mananampalatayang lumayo mula sa lungsod, mga survivor na nabubuhay off-grid. Ito ang magiging underground church ng tribulation. At kahit wala silang building, programa o denominasyon, totoo ang kanilang samahan. Magpapalakas sila ng loob ng isa't isa. Magtutulungan sila para manatiling tapat sa Diyos. Magpapaalalahanan sila ng kanyang mga pangako at sa ilan, magkakaroon ng supernatural na tulong. Tandaan si Elijah noong hinahunting siya ni Jezebel. Dinala siya ng Diyos sa isang liblib na lugar malapit sa isang maliit na batis at araw-araw dalawang beses pa may mga uwak na nagdadala ng pagkain sa kanya. First Kings chapter seventeen verses four to six. Isipin mo yon, mga ibon ang nagde-deliver ng pagkain, hindi natural yon, miracle yon. At kung napakain ng Diyos si Elijah noong panahon ng matinding panganib, kung napakain niya ang Israel sa loob ng forty years gamit ang mana mula sa langit, kaya niya ring suportahan ang mga natitirang tumatanggi sa mark. Pero ang buhay sa pagtatago, hindi madali. Araw-araw ay laban. Laban sa gutom, laban sa lamig, laban sa takot, laban sa pagod, laban sa espiritual na panghihina. Pero nananatili silang buhay dahil alam nila ang katotohanan. Mas mabuti ang pansamantalang hirap kaysa sa eternal na kaparusahan. Hindi lahat ng mananampalataya ay magtatago. May ilan na may ibang misyon, isang tungkulin na hindi sila maaaring takasan. Discovery six ang one hundred forty-four thousand at ang selyadong natitirang grupo. Sa gitna ng gulo ng tribulation, may isang napaka-espesyal na grupo ng mga mananampalataya na hindi tatakbo, hindi magtatago at hindi maninirahan sa mga kuweba. Bakit? Dahil sila mismo ay poprotektahan ng Diyos sa supernatural na paraan. Ito ang inilarawan sa Revelation chapter seven at Revelation chapter fourteen. Sabi sa Revelation chapter seven verses three to four, huwag ninyong sasaktan ang lupa, ang dagat o ang mga puno hanggat hindi pa namin naseselyuhan ang mga lingkod ng Diyos sa kanilang mga noo. At narinig ko ang bilang ng mga naselyuhan, one hundred forty-four thousand mula sa lahat ng tribo ng Israel. Ibig sabihin, may one hundred forty-four thousand na Jewish believers, twelve thousand sa bawat labing dalawang tribo, at sila ay tatatakan ng Diyos sa noo bilang tanda ng kanyang pag-angkin at pag-iingat. Ano ang espesyal sa selyo nila? Simple lang.
Kapag may selyo ng Diyos, hindi sila pwedeng galawin ng anumang pahirap ng tribulation. Ito mismo ang pinatotohanan sa Revelation chapter nine verse four. At inutusan silang huwag saktan ng damo, anumang halaman o puno, kundi ang mga taong walang selyo ng Diyos sa kanilang mga noo. Ibig sabihin, sa panahon ng mga salot, mga demonyong espiritu, mga paghihirap sa buong mundo, hindi sila pwedeng salingin. Ang kanilang misyon, hindi lang sila pinoprotektahan, may tungkulin sila. Sabi sa Revelation chapter fourteen verses four to five, sila ang mga hindi nadungisan. Sila ang mga sumusunod sa kordero saan man siya pumaroon. Sila ang mga unang bunga sa Diyos at sa kordero. At sa kanilang bibig ay walang natagpuang daya, sapagkat sila ay walang kapintasan. Ibig sabihin, sila ay mga tagapagsalita ng katotohanan. Walang takot, walang kompromiso. Sila ang magiging malalakas na testigo sa panahon kung kailan ipinagbabawal ang pananampalataya. Para silang two witnesses sa Revelation chapter eleven. Hindi maaabot, hindi masusugatan, hindi mapipigilan hanggat hindi pa tapos ang kanilang misyon. Ang dalawang saksi bilang halimbawa ng supernatural protection, sabi ng Diyos sa Revelation chapter eleven verses three to six. Bibigyan ko ng kapangyarihan ng aking dalawang saksi upang mangaral sa loob ng one thousand two hundred sixty days. Kapag may nagtangkang manakit sa kanila, apoy ang lalabas sa kanilang bibig at tutupok sa kalaban. May kapangyarihan sila upang pigilan ng ulan, gawing dugo ang tubig, magpababa ng salot sa mundo, at kahit anong gawin ng Antichrist o ng false prophet, hindi sila mamatay hanggat hindi tapos ang kanilang gawain. Ngunit sa tamang oras, papayagan silang mamatay. Matapos ang kanilang gawain ayon sa Biblia, papayagan ng Diyos na sila ay patayin ng halimaw. Mahihiga ang kanilang mga bangkay sa lansangan sa loob ng tatlong at kalahating araw at magdiriwang ang mundo. Pero pagkatapos noon, babangon sila mula sa mga patay at haharapang aakyat sa langit habang pinapanood ng lahat ng kanilang mga kaaway. Ang punto, hindi survival ang misyon sa panahon ng tribulation. May mga tatakbo at tatago, may mga magtatayo ng underground church, may mga magtatago sa bundok at kagubatan, at may mga mananampalatayang poprotektahan ng supernatural. Pero kahit ang may proteksyon, hindi sila niligtas para tumakas. Ginawa silang ligtas para tapusin ang misyon na iniatang sa kanila. At kalaunan kahit sila, magiging martir din. Hindi dahil natalo sila, kundi dahil iyon ang dulo ng kanilang tungkulin. Hindi survival ang layunin, faithfulness hanggang sa huli. Habang papalapit tayo sa pinakamaselang bahagi ng kwento, may isang tanong na hindi maiwasan. Ano ba talaga ang gantimpala para sa mga taong tumangging tanggapin ang mark at handang mamatay para sa pananampalataya nila? Ito na ang discovery number seven, ang eternal reward para sa mga nanindigan hanggang sa huli.
Ang Biblia ay malinaw. Ang kapalit ng kanilang katapatan ay hindi basta langit, mas malaki pa, mas malalim pa, mas hindi masukat. Sabi nga ng Revelation, they lived and reigned with Christ a thousand years. Ibig sabihin, lahat ng pinatay dahil tumangging sumamba sa beast, lahat ng tinanggalan ng karapatan, pinahirapan at pinagbayaran ng buhay ay hindi lang iniligtas, kundi ipinuwesto bilang mga hari at tagapamahala kasama ni Kristo. Isipin mo yun, hindi sila basta tinanggap sa langit, pinaupo sila sa trono, binigyan ng autoridad at pinapamahala sa Millennial Kingdom. Isang buong libong taon kasama si Kristo dito sa lupa. At pagkatapos ng one thousand years, hindi pa tapos. Magpapatuloy silang mamuno sa bagong langit at bagong lupa, magpakailanman. Kung tutuusin, kapalit ng halos pitumpung taon na buhay dito sa mundo, ang kapalit ay walang katapusang taon ng kaluwalhatian, karangalan at paghahari kasama ang anak ng Diyos. Ayon sa Revelation chapter twenty verses five to six, Blessed and holy is he that hath part in the first resurrection. Bakit? Dahil ang mga kasama sa unang pagkabuhay na muli ay hindi na kayang hawakan ng second death, na ang ibig sabihin ay ang eternal punishment sa lake of fire. Wala nang hatol para sa kanila, wala nang condemnation, wala nang takot sa kamatayan. Mula sa moment na pinugutan sila o pinatay sila dahil sa kanilang pananampalataya, eternally secured na sila. At higit pa dyan, maglilingkod sila bilang priests of God and of Christ, mga lingkod na may karangalan at tungkulin sa kaharian ng Diyos. Hindi nakapagtataka kung bakit paulit-ulit na tinuro ni Jesus ang prinsipyo nito habang nasa lupa siya. Ayon kay Jesus sa Matthew chapter six verses nineteen to twenty-one, Lay up for yourselves treasures in heaven, for where your treasure is, there will your heart be also. Ang bawat gutom na tiniis ng isang mananampalataya dahil tumanggi siyang tanggapin ng mark, kayamanan sa langit. Ang bawat suntok, bawat palo, bawat gabi ng pag-iyak, kayamanan sa langit. At maging ang mismong pagbitay sa kanila, ang ultimate offering nila para kay Kristo, ay nagiging walang hanggang gantimpala na hindi na kayang nakawin ng kahit sino. Hindi nasasayang ang isang segundo ng pagdurusa para sa Panginoon. Lahat ay binibilang. Lahat ay sinusuklian ng Diyos. Hindi lang sampu, hindi lang sandaang beses, kundi infinitely. Bawat hirap na tiniis mo para kay Kristo, bawat gabi na umiiyak ka, bawat araw na kumakalam ang sikmura mo dahil hindi mo tinanggap ang mark, lahat iyon ay kayamanan na iniipon mo sa langit. Hindi ito nasasayang, hindi ito nakakalimutan. Kapag may araw na wala kang makain dahil pinili mong manatiling tapat, yun ay isang kayamanang nilalagay ng Diyos sa pangalan mo. Kapag ikaw ay binugbog o pinahirapan dahil ayaw mong sumamba sa halimaw, yun ay dagdag na gantimpala. Kapag umiiyak ka sa loob ng kulungan dahil sa pananampalataya mo, yun ay luha na binibilang ng Diyos bilang ginto. At ang mismong pagbitay sa'yo, ang sandaling iyon na akala ng mundo ay talo ka, Yun pala ang pinakamataas na kayamanang makukuha ng sinuman dahil ibinigay mo ang lahat para kay Kristo. At kapag nagbigay ka ng lahat, ang Diyos ay naggagantimpala ng higit pa sa kaya mong isipin. Pero bakit kapag tinanggap mo ang mark, wala nang balikan? Sabi sa Revelation chapter fourteen, may ikatlong anghel na sumigaw ng malakas at nagbabala ayon sa anghel. Sino man nasasamba sa halimaw at sa kanyang larawan at tatanggap ng kanyang mark sa noo o sa kamay, iinom ng alak ng poot ng Diyos, purong kaparusahan na walang halong awa. At hindi lang iyon. Sabi pa ng talata, ayon sa talata, sila ay pahihirapan sa apoy at asupre sa harap ng mga banal na anghel at sa harap ng kordero. At ang usok ng kanilang paghihirap ay papaakyat magpakailanman. Wala silang pahinga, hindi sa araw, hindi sa gabi, habang patuloy nilang sinasamba ang halimaw at tinatanggap ang kanyang mark. Hindi ito pansamantalang parusa, hindi ito parang purgatorio na lilipas din pagdating ng panahon. Ito ay tuloy-tuloy, malay, walang hanggan at hindi na mababawi. At ito ang pinakamahalagang katotohanan. Kapag tinanggap mo ang mark, wala ng repentance pagkatapos. Sa lahat ng kasalanan sa mundo, gaano man kalala, kung ang tao ay tatalikod dito at lalapit kay Kristo, pinapatawad siya. Kaya pang patawarin ang mga kriminal, kaya pang patawarin ang nangalunya, kaya pang patawarin ang pinakamalalalang kasalanan. Pero ang mark of the beast, ito ang nag-iisang kasalanan sa panahon ng tribulation na walang kapatawaran. Ito ang puntong walang balikan dahil sa mismong pagtanggap nito, pinipili mong ilagay ang sarili mo sa kampo ng halimaw at hayagang tinatanggihan ng Diyos. Kapag sinabi ni Apostle Paul sa Romans chapter eight verse eighteen na, "The sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us." Simple lang ang ibig niyang sabihin, walang kahit anong hirap dito sa mundo ang pwedeng ihambing sa kaluwalhatiang naghihintay sa atin. Para lang yan sa ganito, para kang kumukumpara ng isang patak ng tubig sa buong karagatan, isang butil ng buhangin kumpara sa buong dalampasigan, isang kisap mata kumpara sa walang katapusang eternity. Ganun kalayo ang diferensya. Pero may isa pang bahagi na hindi pwedeng baliwalain, ang patotoo mo. Dahil kapag tumanggi ka sa mark, hindi lang kaligtasan mo ang pinag-uusapan. Nagbibigay ka rin ng patunay. Kapag mas pinili mong tiisin ang pahirap kaysa sambahin ang beast, kapag humarap ka sa execution kaysa itanggi si Kristo, may mga taong nanonood at dahil sa katapatan mo, maaari silang maligtas. Sabi ng Revelation chapter twelve verse eleven, "And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony." Ibig sabihin, makapangyarihan ang patotoo mo. Bawat mananampalatayang namamatay dahil tumangging tanggapin ang mark parang isang buhay at namamatay na sermon na nagsasabing, mas mahalaga si Kristo kaysa mismong buhay ko. At ang ganyang katapatan, nagpapalakas ng loob ng iba para tumanggi rin, para tumayo, para piliin ang eternity kaysa pansamantalang kaligtasan sa mundo. Hindi nasasayang ang kamatayan ng isang martir. Nagiging sandata ito laban sa sistema ng beast.
Kasi ang gusto ng Antichrist pagsunod. Gusto niya sambahin siya. Gusto niya ang buong mundo ay yumuko sa kanya. Pero sa bawat taong tumatangging lumuhod, sa bawat taong mas pinipiling mamatay kaysa sumamba sa kanya, parang sumisigaw ka sa buong mundo. Hindi siya Diyos. Si Jesus ang tunay na Diyos at siya ang karapat-dapat pag-alayan ng buhay. Yan ang tunay na tagumpay ng martir. At siguro iniisip ng iba, hindi ko kaya yan. Hindi ko kayang tiisin ang ganoong paghihirap. Hindi ko kayang humarap sa kamatayan ng may pananampalataya. At tama ka, sa sarili nating lakas, hindi natin kaya. Pero tandaan, sa unang three hundred years ng kasaysayan ng simbahan, ang pagiging Kristiyano ay literal na kapalit ang buhay mo. Itinuturing ng Roman Empire na banta ang Kristyanismo, isang kulto na sumisira sa kapangyarihan ng Roma, kaya pinag-persecute nila ito. Pero kahit ganoon, lalo pang lumago ang Kristyanismo. Ayon kay Tertullian, isang church father, the blood of the martyrs is the seed of the church. Bakit? Dahil kapag nakita ng mga tao ang mga Kristiyanong humaharap sa kamatayan na may kapayapaan, may ngiti, may pananampalatayang hindi matinag, nagtatanong sila, ano ba ang alam ng mga taong ito? Ano bang pag-asa ang meron sila? Kaya hindi sila natatakot mamatay. At maraming pagano na pumupunta lang para manood ng execution. Sila mismo ang nagiging Kristiyano. Isa sa pinakatanyag dito si Polycarp, isang alagad ng Apostle John at Bishop ng Smyrna. Noong one hundred fifty-five A D, nang siya ay eighty-six years old, inaresto siya dahil Kristiyano siya at inalok siya ng Roman proconsul ng isang simpleng deal. Itanggi mo lang si Kristo, sumpaan mo si Caesar, mag-alay ka ng insenso sa emperor at pauuwiin ka namin. Pero ang sagot ni Polycarp, isa ito sa pinakamakapangyarihang linyang naitala sa kasaysayan ng iglesia. eighty-six years ko siyang pinaglilingkuran at ni minsan hindi niya ako ginawan ng masama. Paano ko siya pagtataksilan? At sinunog nila siya sa stake. At ayon sa mga nakakita, kumakanta pa rin siya ng papuri habang nilalamon ng apoy ang katawan niya.